Kamusta, mga idol? Magluluto tayo ng bulanglang. Bulanglang sa bayabas kung tawagin sa Pampanga. Yan ang mga sahog niya. Ito ang luto ng Kapampangan, yung bulanglang sa bangus. Yan ang bangus natin. Ito ang bayabas natin. Yan. Prepare lang natin, mga idol, at lulutuin na natin. Tara, lutuin na natin. Mga idol, oh, ilagay na natin ang sibuyas. Sabay na natin ang gabi, mga idol, para malambot-lambot na. Pag lambot na ang ating gabi, saka natin lalagay yung bangus natin para hindi naman malabog yung isda natin na bangus. Kaya antayin lang natin na palambutin yan at ibababad na natin yung bangus natin, mga idol. Lagay na natin ang bangus natin, mga idol. Medyo malambot na yung ating gabi. Natin.
Hindi magsalita, nahihiya pa.
Yan. Yeah. Pakukulay na natin ng konti, mga idol, saka natin lalagay yung mga gulay pang kasama. Yan, mga idol, lalagay na natin yung ating bayabas, pampaasim. Yun. Sarap nito, mga idol. Yan. Ito yung magiging paasim natin. Tawagin sa Pampanga to, bulanglang keng bayabas. Sa Batangas, sinigang sa bayabas. Yun.
Na tayo umaalis.
Ayan, lagay na natin yung ating kangkong, sitaw at okra. Sabay-sabay na natin, mga idol.
Paano kung isang araw, nanonood ka kunyari ng Netflix, tapos nakita mo yung buhay mo?
Yun. Sabay na rin natin ang kangkong, mga idol, para sabay-sabay na silang lumambot. Saka na natin sasangkapan ng pampalasa pag kumulo.
Alam mo, pinaka nakakatakot dito sa Black Mirror is kung gaano kalapit sa realidad yung mga kwento na tinatalakay nila. At isa dyan, yung Joan is Alam natin lahat na yung AI, unti-unti nang nagte-take over sa mga buhay natin. Miski ako, ginagamit ko na rin ang AI ngayon.
Sarap nito, mga idol.
Mga tao, kadikit niya, napakarami.
Nasa taas lahat ang ating gulay kasi yung bangus nasa ilalim, mga idol. Di natin kailangan na halu-haluin yung bangus kasi baka madurog.
So, isa ito si Joanne.
Ganyan lang ang pagluluto niya. Napakasimpleng lutuin to na bulanglang sa bayabas. Sarap din to, mga idol, kung baboy o baka. The best lutuin din yun. Napakasarap din.
Nagmamakaawa sa kanya ba?
Bakit mo ko ipa-fire?
Paglambot ng mga gulay, mga idol, at sasangkapan na natin at malapit nang maluto.
So, yun yung naging
Okay, mga idol, at sasangkapan na natin ang pampalasa.
Hindi talaga nagbabasa dahil sa napakahaba yan, di ba?
Yan, MSG.
So, ano naging ending?
Lagyan din natin ng
Sumugod sila sa CEO ng Streamberry.
Magic para pampasarap.
Plinano nila na sira servers doon sa opisina.
Lagyan din natin ng asin.
Mga server na mawawala na yung mga data nila, yung mga picture natin dyan, yung buhay natin.
Yun.
Mae-X na itong palabas na
Yan, mga idol, di naman natin kailangan masyadong malambot ang ating gulay. Masarap kasi ang gulay yung medyo half cook, half cook lang, yung katamtaman na lambot lang. Para yung vitamins nakukuha ng ating katawan. Para pag na-overcook kasi ang gulay, wala na tayong vitamins makukuha, mga idol.
Nalaman nila, sila ay artista na. Mindfuck, di ba? So basically, nalaman nila na, what? Artista din tayo? At nalaman na
Yan, mga idol, at luto na ang ating bulanglang sa bayabas with bangus. Yan. Dito sa Batangas, sinigang sa bayabas. Dini sa amin, oh, sa Batangas. Yan. Okay, mga idol, salamat sa inyong panonood at magandang tanghali. Tara, kain!